Paningkamot, Loy.
Makahadlok ka naman subuan niyo. Sugat tong kamay ko eh.
Paningkamot, Loy.
Hindi na, halika na. <laughs> How old are you?
<laughs>
Pila ka tuig na ka?
How old are you? Very good.
Pila? Pila na?
Three. Three.
Ano nga ba yung sinabi kong...
Loy.
Loy.
Ano nga ba yung pinaano ko kagahapon sa kanya na may di talaga?
Yeah. Ano ba?
Ay, re, re. Yung re bitaw. No, yung re niya, tayo may dre. Sabi mo re.
Ra, kuwan kay na siya arm god.
Sabi mo re. May dre. Yung, te, te, te.
Kay mag-uli ng sanina.
Yung W niya bitaw, te. Yung W, bulbul U. <laughs>